Sa panahon ngayon, marami na ang mga namumulubi ng dahil sa kahirapan. At sa bidyong ito, mabibigyan pa kaya ang isang pulubing nanghihingi ng tulong para malampasan ang UHAW na nararamdaman?
Ayo ko, dam.
Wala jud ko'y kwarta, gang. Nakuha lang mi among baligya o wala mi na maligya.
Ayo ko pampalit lang tubig, madam.
Sa pangalawang pagkakataon, hindi pa rin ako nabigyan.
Tay, palit tubig lang, tay. Pampalit tubig lang. Palit tubig lang.
May mga tao pa kayang magbibigay sa akin at para ako'y makainom ng tubig sa araw na ito?
Palit tubig lang.
Sa puntong ito, parang nawalan ako ng pag-asa at nanghihina na ang katawan ko.
Nay. Ayo ko, nay. Pampalit tubig. UHAW na ko, nay.
At dito ko naramdaman na parang walang naawa na sa aming mga pulubi.
Dam. Ayo ko palit tubig. Ayo ko palit pang tubig, boss. Pampalit ng tubig.
Sa puntong ito, ako'y pagod na pagod at ako'y UHAW na UHAW. At ako'y umupo na lang at para makapagpahinga at mabawasan yung pagod at nagdarasal sana may taong busilak ang puso.
Palit tubig lang, madam. Madam, palit tubig. Ma'am, pampalit tubig. UHAW na ako. Palit ng tubig.
Wala na talagang naawa sa aming mga pulubi. Ilang taong dumaan sa harapan ko, wala talagang nagbibigay sa akin. Kaya nawala na ako ng pag-asa dito.
Pampalit lang tubig. UHAW na ako.
Pero sa puntong ito, may isang lalaking dumaan sa harapan ko na may busilak na puso at nagbigay agad na walang alinlangan.
Piga-Do TV and kauban ako social experiment lang ni sir. So for today's video, swerte kayo ka.
At dito ko napagtanto, ang pagtulong sa kapwa ay wala sa edad, wala sa estado ng buhay, wala sa lugar.
Ah, estudyante, sir?
Opo, sir.
Asa ka eskwela?
Sa Bulongblong National High School.
Naghatag man kasi ha o kaning amount?
Kano mo, sir, nakita ko siya ba?
Oo.
Magapangayo gud niya.
Oo.
Gitagaan na po nako. Naman po ko extra money.
Ah, okay.
Unsay nisulod sa una-una nimo nga tagaan nimo siya?
Kano mo, sir, nangita ay kanang nakita ko na siya nga nangayo. Nya, naman po ko extra money.
Pila yang gihatag, Ker? Singko.
Mana po niya
So karon mga idol, kani walay kuskus balongo si mga idol. Unsay nasabutan na mo sa mo ang team? Hatag mi og gamay palipay sa imo. Estudyante ka? Eskwela ka? Asa ka eskwela?
Sa Pinichis po.
Unta ani kani nga mo ang gamay nga hatag sa imo. Padayon ang kabuutan nimo ah.
Opo, sir.
Nami hatag sa imo ah, unta gamiton nimo sa tama. Gamita sa pag-eskwela nimo. Actually, isa ni sa kami member mi sa One Polomolok Vlogger. So wala mo makauban diri kay nasa mga trabaho. Kaya unta kani makatabang ni sa imo ha. Gamita lang.
Singko.
Sige, sige. Nya.
Yung kay ya.
Oh. Amping permi sa imong pag-eskwela.
Hopefully nga daghan pag mga kaparehas nimo nga wala gyud nagduwa, wala gyud nagduwa-duwa gatag siya.
Sir.
So ipadayon ang imong pagkabuotan, hopefully magpadayon gyud imong pagkabuotan, maluluyon and kanang giver pod. Nga. So sina kay shout out imong mga ginikanan, parents nimo.
Shoutout nila mga magpapa.
Oh, proud yung pamagpapa na.
Mga kada na po.
Daghang salamat. Kauban ako si Kuya Dats nimo, Kuya Piga-Do, and then si Tito Kiers, and then si Team G3, and then si Nads, and then si Vendor Vlogger. So mga grupo na muna. So puli suportahan ninyo ha. So God bless.